Umuulan ng ano, beads.
Yan.
Ano, umuulan ng beads, guys.
Yan ang kapalit nung sea clouds kahapon, guys. Ngayon, umuulan ng hail. Yung ice na buo-buo. Yan.
<laughs> Puti na doon agad.
Na, ano, madumi na yung salamin kaya hindi nyo masyadong kita. Ayan. Nagbabounce sa dahon.
Diyan, oh, sa baba.
Ooh, kidlat. Sige. Okay lang.
Doon oh, sa ano, sa may trampoline pa.
Wala na, sinaraduhan tayo. Lipat tayo sa kabila. Yan, guys. Yan. Yan, kung alam nyo to, kay Musk to, guys, yung pinaglalandingan ng, yan, may X. Dito kasi naglalanding yung second stage ng mga ginagawa niyang rocket. <laughs> Yun. Wala na, tubig na. Nakikita niyo yung ice sa baba.
Natunaw na agad.
Tutunaw na rin kaagad yan, guys, kasi andyan na yung ulan. Ayan. Medyo nakikita nyo na yung bundok doon. Doon, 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 doon. Ayan. Kasi kahapon, di ba, sobrang fog. Ayan. Kung baga hindi mo makikita yung mga puno doon. Ayan. Ngayon, ito naman ngayon. So, <laughs> medyo may mga kakaibang pangyayari. <laughs> Mga hindi maipaliwanag. Ayan. Swimming pool. Oh. Wala na, tunaw na yung ice. Okay. Bye, guys.